Flowers for you.
Yo, what's up mga kasangga? Good afternoon po sa inyo lahat. So ayan, uh, welcome na naman sa ating uh, panibagong vlog. So ngayon mga kasangga ay uh, meron akong ipapakita sa inyo na isang uri ng uh, hindi ko hindi ako sure kung prutas ba kung prutas ba siya. Kasi wala kasi ito sa ano sa palengke. Hindi ito nakikita sa palengke. So ngayon ipapakita ko sa inyo mga kasangga, no. So ang kumakain lang nito or nakakain nitong bagay na ito ay yung taga bukid lang, taga probinsya. Wala to sa syudad. Hindi to nakikita sa palengke. So ano siya? Isa siyang uri ng tagbak. Ang pagkakaalam ko, dalawang klase ang uri ng tagbak. Yung isang uri ng tagbak ay yung bunga niya ay hindi, hindi pwedeng kainin, hindi siya edible. Meron ba dito, Ze? Yung tagbak katong usa?
Wala. Parang man
Tara mga kasangga, puntahan naman natin yung uh, prutas o hindi ko hindi ako sure kung prutas ba talaga siya. Kasi hindi siya nakikita sa palengke. So ipapakita ko na lang sa inyo kung ano yung tinutukoy ko na prutas na.
Ayaw, ganda. Ito mga kasangga. Yan ang mga kasangga.
Ito mga kasangga ang tinutukoy ko. Isang uri ng uh, tagbak na ang kanyang bunga ay pwedeng kainin.
Todo. Kasangga, hinog.
So, oh, hawakan mo nga dito.
Ano? May, may color nga po ah. Ano, hinog?
Ito mga kasangga, kuha muna natin ito ha.
Try natin kung hinog na siya. Ay, hilaw pa. Ay mga kasangga, oh. Ganyan siya pag uh, hilaw pa. Ganyan ang kanyang kulay. Oh. Ayan.
Kulay puti.
Yan ang kanyang kulay kapag hilaw pa. So pag kapag ka ganito, tapon na yan. Tapos hanap tayo ng hinog. Hanap tayo ng hinog. Hilaw din. Ito, ito.
Ano ka? Nakakuha na sa gay. Kasangga. Kuha sa mga kasangga. Oh, mga kasangga. Nakakuha na. Ano kaya ito? Hinog ba kaya ito?
Hinog siya. Oh, ito, kapit mo. So mga kasangga, oh. Ganyan po ang kanyang kulay kapag hinog na. Oh. Maitim yung kanyang mga buto. Tikman natin. So ang kanyang lasa ay maasim na matamis. Combination yung asim tsaka yung tamis niya. Pero masarap. So ang tawag sa amin dito ay pinuon. So comment mo dyan sa comment section kung taga saan ka at ano ang pangalan sa inyo nito. Dito sa amin sa Leyte, sa Hilongos, pinuon ang tawag sa amin nito. So siguro hindi lang ako sure, no, pero ang kumakain lang nito or nakakakain pa lang nito yung nak nakatira dito sa bukid sa probinsya. Kasi wala to sa syudad, wala to sa palengke. At hindi rin ako sigurado kung prutas ba talaga ang tawag dito. Prutas ba tong bagay na to? Basta ano, ito yung nakakain sa mga taga-probinsya. Masarap. Mm. Mm. Yes.
Flowers for you. Gusto mo? Oy, pagtanom na unsa. Gusto man di ay ka, uwa ka magtanom. Lami kaya ni, gusto ka? Uy, pagtanom ngani o tagbak o itanom para makakaon kag pinuon. Ayan guys, oh.